Yun oh, nagkasa na ng isang malawakang protesta ang ating mga maisog na OFW ng Croatia. Saludo sa ating mga kapatid na OFW dyan sa Croatia bilang pagsuporta sa ating Tatay Digong. At ito yung tinatawag nila na Zero Remittance Day magmula March 28 up to April 4. So, bilang protesta ito at pagpapakita ng suporta sa ating dating presidente na si Rodrigo Duterte. Ngayon, ang tanong, kakasa ba tayo dito mga boss sa ating mga kapatid, lalong-lalo na dyan sa mga lihitimong willing mapagod sa abroad na nakikipagsapalaran dito? Kakasa ba tayo sa Zero Remittance Day para sa pagpapakita ng suporta kay Tatay Digong? Oh, siyempre madaming kakasa dyan. Pero siyempre, hindi lahat. Dahil yung iba na galit kay Tatay Digong, siguradong hindi sila agree sa desisyon ng ating mga kapatid na maisog na OFW dyan sa Croatia. Kaya dun sa mga hindi makikilahok at dahil hindi sila sumisimpatya dito sa nangyari na to sa ating dating presidente, damihan nyo yung padala nyo, doblehin nyo, kaya triplehin nyo para naman mapunan nyo yung milyong-milyong mga OFW na lalahok dito sa panawagan ng ating mga kapatid na OFW dyan sa Croatia. Nga lang, may nabalitaan tayo at napanood din natin yung statement ni Manong Johnny na yung mga OFW daw na lalahok dito sa Zero Remittance Day ay maaari daw panagutin. Grabe naman yon. Takutan na ba talaga? Parang wala naman kaming lalabaging batas kung idadaan namin sa isang Zero Remittance Day yung aming protesta, kaming mga OFW, dahil gusto naming ipaabot sa gobyerno yung aming mga saloobin. Di ba bilang isang Pilipino, Manong Johnny, may karapatan din kaming magpahayag ng aming mga saloobin? At kung ang naiisip naming mga OFW, itong protesta na to ay kailangan po ba kami talagang managot? Meron po ba talagang batas na mananagot ang mga OFW na makikilahok dito sa Zero Remittance Day na ito?
Pero siyempre, magaling kayo dyan. Alam namin na nasa posisyon kayo at kayang-kaya nyo talagang gawin yan. Kahit pa hindi naaayon sa batas, kung gusto nyo kaming panagutin, ay posible naman talaga yan. Ngayon po, gusto lang naming malaman kung papaano nyo po ba balak kaming panagutin? Papaano nyo po ba sasalain yung mga OFW na nakilahok at hindi nakilahok dito sa protesta na to? Ang ibig po bang sabihin nito, kung ang isang OFW sa March 28 hanggang April 4 hindi nakapagpadala ng pera sa Pilipinas, kinukonsidera nyo na po ba yon na nakilahok sila dito sa kilos protesta na to? Parang malabo po yata yung ating gustong gawin sa mga OFW, Manong Johnny. Kasi milyon-milyon ang mga OFW. Hindi naman po pare-parehas yung araw ng sweldo namin at araw ng padala namin. Paano po kung sa March 28 hindi po kami makapagpadala hanggang April 4 dahil hindi pa po kami sumasahod? So ibig po bang sabihin nun, kasama na kami dun sa maaaring panagutin nyo? Tsaka Manong Johnny, sa pagkakaalam po namin, may karapatan po kami bilang isang Pilipino na magpahayag ng aming mga saloobin. At kung itong Zero Remittance Day naming mga OFW ang naisip namin para iparating sa inyo o sa gobyerno yung aming mga hinaing, ay para naman po yatang tinatakot nyo kami kung sinasabi nyo na papanagutin kami dahil hindi kami nagpadala o dahil nakilahok kami dito sa kilos protesta ng mga OFW. At respeto po, Manong Johnny, sa inyong naiambag sa ating lipunan. Pero sana po, huwag nyo rin pong kakalimutan, tulad nyo bilang isang Pilipino, kaming mga OFW ay may naiaambag din po kami sa bayan. Kaya sana po, kung ninanais naming magpahayag ng aming saloobin, wala naman po sanang takutan. At ito naman pong protesta na to, Manong Johnny, na isinusulong ng aming mga kapatid na maisog na OFW sa Croatia, ay wala naman po itong sapilitan. Voluntary po ang pagsali ng bawat OFW na makikilahok dito bilang pagpapakita ng suporta kay Tatay Digong.
At para naman po dun sa mga nagsasabi na uminahon kaming mga OFW dito sa pinaplano naming Zero Remittance Day na to, huwag po kayong mag-alala. Mahinahon po kami. Mahinahon po naming gagawin itong aming pagprotesta ng walang anuman pong gulo at wala pong nilalabag na kahit anong batas. At about naman po dun sa naging statement ng ating kagalang-galang at napakagaling magsalita na tagapagsalita ng Malacanang na si Attorney Claire na hindi lang daw po ang ekonomiya ng Pilipinas ang maaapektuhan dito, kundi pati na rin ang aming mga pamilya. Attorney, maraming salamat sa concern nyo sa magiging posibleng epekto nito sa aming mga pamilya. Pero kami na po ang bahala doon. Kami na po ang bahalang mag-usap-usap kung paano po namin maidadaos yung isang linggo na yon kung sakali man po nalalahok kami dito sa Zero Remittance Day. Ang problemahin nyo na lang po siguro yung concern nyo dyan sa gobyerno. Kung sakali man po na may epekto ito sa ating ekonomiya, siguro po yun na lang po ang magiging problema nyo. At yung problema po namin, kami na po ang bahala doon, kaming mga OFW. At bilang isang OFW po, magbibigay lang ako ng opinion tungkol dito sa nangyayari ngayon na pinaplanong Zero Remittance Day. Ito pong protesta na to, maaari pong hindi pa po ito yung huling beses na gagawin ng mga OFW to. Maaari pa po itong masundan. Depende lang po yan sa mga OFW na makikilahok dito. Kaya sana po, hayaan nyo kami na malayang magpahayag ng aming mga saloobin. At kung ito po yung paraan na alam naming mga OFW para marinig yung boses namin, sana po huwag nyo naman kaming takutin na papanagutin nyo kami dahil po sa ginagawa naming protesta. Hanggang dito na lang po yung vlog natin. Mag-iingat po kayo palagi.